Hi guys, for today's video ay susunduin namin ngayon si Cali. Let's go! And ito yung aming ano, hindi pa ako nagda-drive guys kasi wala siyang gasolina. <laughs> Say hello everyone! Hi! Let's go! Dito na kami ngayon guys, ay 4 na araw nang iniwan namin si Cali doon, pero ayaw niya talaga. Tumboy ata yun. Tingnan nyo naman yung ano namin guys, yung takbo pa lang ng sasakyan namin ay ano pa lang oh, 106. Hindi pa kami nakapagpa ano, yung drive, ano nga tawag doon? Ano nga tawag doon? Para ma-reach mo yung ano? Ha? Hindi pa kami nakapag-break in kasi baka ano, madumihan si Rashi. Dito pala kayo dumaan guys. Ito yung papuntang Tukwahan. Ito naman yung papuntang Lijan. So dito kami dadaan ngayon. Shoutout nga pala yung mga followers kong taga rito. Baka ni Men. Familiar ba kayo dito sa lugar na ito? Familiar ba kayo? Ha? Kung familiar kayo, mag-comment down below. Kasi i-shout out ko kayo. Dito dati yun, ano, yung what? Yung ano, peryahan. Kaso lang hindi tumagal. Because yung mga mari dito ay maraming ayaw. So, dito na kami ngayon. Nag-shortcut kami dito sa Lijan. Mula sa bahay. Punta namin. Si Cali kasi nasa ano. Doon namin pinastad sa Bacoor. Layo, di ba? Sa Bacoor. Oh my God. Oh my God. Ang electric. Ouch! Dito ang problema dito sa ano guys. Sa oh, may motor. Mga sasakyan dito, hindi sila nagbibigayan. Paunahan sila sa daan. Kasi baka maubusan sila ng pasahero. Oh my God. My, wag mong ituloy. Kawawa. Si Rashi, my goodness. So, driver natin ng galing. Huh! Parang nawawala talaga yung ano ko. Yung heartbeat. <laughs> Kung sino yung mag-ano guys, mag pahatid or ano dyan, PM mo lang ako. I'll be there for you, for service, for the <laughs> Shout out nga pala dyan sa mga followers ko. Alona and Tita Vance and Atiyo My Channel and me, Valenzuela Isla. Shout out naman sa iyo dyan. See you soon. Magkita-kita kita-kita tayo ulit. Dito na kami ngayon sa ano guys, Karsadang Bago.
Pag hindi ka mo magulat.
Ayan. Ganda ng ano, panahon. Blue ng langit. Diba? Masarap magbiyahe na ano, mag-drive pala na walang sasakyan sa harap saka sa likod. Solo mo yung daan, di ba? Ganyan talaga ang buhay. Ito pala yung ano, yung elementary ng Karsadang Bago. Shoutout naman yun sa mga followers kong taga rito sa taga Imus. Ayan. Karsadang Bago Elementary School. Dito ulit kami dadaan sa Imus. Ito nga pala yung ano, yung Municipality of Imus. Wala pang picture dyan, oh, Imus. Ng ano. Malapit na kami guys. Makikita na namin si Cali. Ayaw talaga niya magpa-stud. One way ticket. One way ticket. One way ticket to the blue. One way lang, one way ang ano dito guys. Churu churu dream, the track on the track. Now when the teardrop, and now they can see you. Liit ng ano dito, oh, ng masikip yung daan. Ay, meron din dun, oh. Baka nagpapa-stud din yun sila. Kasi sila, ano, sila Angel, kilala na kasi yun silang ano.
Susunod guys, mayroon na akong ano, may mag-sponsor sa akin ng ano, GoPro. Diba? Ganyan talaga guys kapag mabait ka, maraming nag-sponsor sa'yo. So, i-share din natin yung ating blessing. Diba? <laughs> Malapit na kami guys. Naku, may nakaharang. Yan. Dito si Cali guys. Kasya ka ata? Kasya. Dito na kami. Malapit kay Cali. Oh my. Yan. Dito na kami guys. Susunduin na namin si Cali. Doon pa sa may bukas na ano. Ayan, dito na kami. Dito na kami guys. Ah?
Doon sa loob yung ano, te.
Ayaw mo talaga? Ayaw mo, sabihin mo.
Kali! Kali! Nagagalit.
<laughs> Si Bimbet nga mo.
Kali! Hindi gito'y Kali.
Ay, ayaw mo kasi. Let's go na.